Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. Nung nakaraan nga ay may dumating akong isang parcel. Pero hindi ko nga to nasama nung nakaraang vlog dahil nga hindi nakakasya sa video ko na 3 minutes lang. Sa sobrang excited ko nga kaya nung nakaraan ko pa nga to binuksan, pero dapat nga isa susunod pa nga ito. Meron na nga rin siyang kasamang manual at kung paano nga siya gagamitin. Anyway, dahil nga waterproof nga ito kaya naman sa labas ko nga siya ilalagay. Extendable nga ito kaya naman pwede nga kayong bumili kahit ilan nga yung gusto nyo at pagdugtong-dugtongin nyo na nga lang. O diba, napakaganda niya nga dito sa may harapan at warm light nga ang color nitong ilaw. May kasama na nga rin pala tong dalawang extrang bulb just in case nga na may masira dyan sa bulb nyo, eh pwede nyo nga palitan. Don't worry dahil LED nga ito kaya naman tipid sa kuryente. Kahapon nga ay linggo kaya nagsimba nga kaming buong pamilya, tapos sinama ko na nga rin yung belen na pinadala sa akin at pinabless na nga namin. Thank you nga sa lahat ng nag-comment na ipabless ko na nga lang daw dahil every Christmas naman namin daw yun makakasama. O diba, napakaganda talaga nitong belen. Alam nyo ba, nung nagpa-bless nga ako ay may nagtatanong nga kung saan ko nga daw to nabili at kung magkano nga raw. Sa mga nagtatanong nga rin ng link nito ay ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. O diba, napakaganda at saka salamat nga at blessed na siya. Maaga nga pala kami bumotong mag-asawa kaya kung mapapansin nyo ay may ink nga itong kamay ko. Sana nga ay manalo nga yung binoto naming mag-asawa. Anyway, eto ang ina-unboxing ko eh dati ko pa nga gustong gusto pero ngayon pa nga lang ako nagkaroon. Meron na nga rin pala siyang kasamang remote dahil napapalitan nga yung kulay nito at may kasama na nga rin cord. May manual na nga rin kung paano nga siya gagamitin. Anyway, eto na nga yung itsura ng ilaw at dito nga lang siya pinipindot. Actually, kahit hindi naman talaga siya pindot-pindutin dahil itap-tap nyo nga lang eh talaga namang nagpapalit na nga kagad ng kulay. Kinaganda nga dito dahil rechargeable na nga ito at ayan may magnet na nga rin siya kaya pwede nyo nga itong ilagay kahit saan nyo nga gusto. Naisip ko nga na dito na nga lang to ilagay sa may kusina. Tamang-tama nga pagka nag-brown out eh makakapaghugas pa rin ng maliwanag, di ba? Pero syempre kabitan nga muna natin siya ng adhesive para madikit na nga rin. Pinipress ko nga lang ng maayos para talagang dumikit yung pandikit. Dito nga sinisipat-sipat ko na kung saan ko nga siya banda ilalagay. Kung sa gitna ba o dito sa may bandang harapan. Kaya naman dito ko na nga lang siya sa may bandang harapan at ang pangit naman dun sa may gitna dahil yun nga lang yung banda sa may dulo yung naiilawan. Prines ko nga lang yung adhesive para nga talagang dumikit dito sa aking patungan. Malalaman mo nga charging siya pag nag-color red na yung ilaw, tapos green naman pagka full charge na. So, eto nga pala yung kasama niyang cord at nagustuhan ko nga dahil medyo mahaba siya. At dito nga banda ay sinasaksak yung charger.
Pwede nyo nga rin palang lakasan at saka hinaan yung ilaw nito. Kailangan nyo nga lang i-long press at ayan, medyo mahina na nga yung ilaw niya. Tapos long press ulit para mas maliwanag. Sinubukan ko na nga rin yung remote kung gumagana ba siya at ayan, okay na okay at gumagana nga. Kasabay nga rin pala nito yung shoebox at inantay ko pa nga ang daddy na makauwi bago ko nga ito ipabuo sa kanya. Ewan ko ba, kahit nga may manual ay hindi ko pa rin talaga naiintindihan kung paano nga ito bubuuhin. Pagka ganito talaga mga pag-a-assemble, ang daddy nga ang expert kaya siya talaga yung inaantay ko para nga mabuo ito. Anyway, kung gusto nyo nga rin itong lahat na in-unboxing ko ay ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. O diba, ang bilis lang ng daddy na buo ito at hindi ko na nga namalayan na buo na pala niya. Ang ganda nga nitong shoebox kaysa nga sa mga ordinary na shoebox dahil nga medyo makapal yung pagka-plastic niya at napakalaki nga. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!